So, uh, I am the Lord your God, you shall not have strange gods before me. Na ibig sabihin, dapat ang Panginoon lamang ang ating priority. Number two, you shall not take the name of the Lord your God in vain. Huwag mong gagamitin ang salita ng ang pangalan ng Panginoon sa mga walang kabuluhan. Tulad ng uh, minsan nangangako tayo at sinas, uh, sinasabi natin uh, yung sa pangalan ng Diyos, ganon. Or, di ba, minsan merong mga mura na ano, na ginagamit ang pangalan ng Diyos na hindi naman nararapat. Uh, minsan, di ba, yung O M G, di ba, na simpleng, simpleng bagay, pero uh, hindi nararapat. Dahil ang pangalan ng Panginoon ay banal. At ang paggamit ng mga salitang ito, ang paggamit ng pangalan ng Panginoon ng walang kabuluhan, ay siya na rin ang nagbibigay ng kahatulan para sa kanyang sarili. Parang ganito yon. Uh, hindi ba yung Ark of the Covenant uh, na, sa, na eh, binalik sa Israel. Tapos nung matutumba, hinawakan siya nung ano, nung dalawang alalay, di ba? Phineas, Phineas. Yun, hinawakan sila, hinawakan ng Ark of the Covenant at sila'y namatay. So, ganun din tayo. Kung sino, dahil sa sobrang banal ng pangalan ng Panginoon, at kung hindi mo ito igagalang, ay ikaw na rin ang nagbibigay ng kahatulan para sa iyong sarili.